<laughs> Ang cute naman yan. Ilang buwan ka na? Seven months? Oo. Tapos nanonood ka na ng cellphone? Ha? Akin na yung cellphone. Akin na, akin na, akin na. Akin na. Oo. Hawakan mo. Oh. Ayan guys, yung batang yan, oh. Seven months.
Picture, picture.
Abay, tingnan nyo. Ang galing na manood ng ano.
Ang galing, no? Ang galing.
Ang pinapanood mo, pakita.
Anong pinapanood mo? Anong pinapanood mo? Ha? Anong pinapanood niyan? Hoy! Anong pinapanood mo? Patingin nga. Ay, wow! Ang ganda naman ng pinapanood niya. Ano yan, cocomelon? Tingnan mo, oh. Ang bata-bata.
Wala akong pinipili.
Adik na manood sa cellphone. Seven months. Ayan, oh. Itong batang to, oh. Ipapakulong ko to. Ipapakulong kita, oy. Shh. Tumingin ka.
Butchog. Si Butchog.
Tumingin ka dito, sabi. Shh. Oy. Kabisi ah. Oh. Ang ganda-ganda pa ng pinapanood mo. Tumingin ka sa akin.
Ang sungit.
Hoy.
Ang sungit.
Tingin dito.
Kay Kay.
Butchog.
Kay!
<laughs> Yung batang yan, oh. Tingnan nyo, oh. Anong pinapanood mo? Ha? <laughs> Walang pakialam.
Kita mo siya. Huwag mo na.
Busy siya manood eh. Kay Kay. Anong pinapanood mo? Ha? Akin na yan, akin na, akin na. Akin na yung cellphone, akin na. Akin na, akin na, akin na. Akin na. Hinihila niya, oh. Ayaw niya talaga.
Ay,
Ang galing niya.
Sige lang.
Akin na, akin na yung cellphone, akin na, akin na. Akin na, akin na, akin na, akin na. Ala, ala. Akin na.
Akala niya hawakan.
<laughs> Nagalit. Nagalit. Nagalit siya, oh. Oh, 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 oh. Hawakan mo. Ang galing humawak, oh.
Ganun nga, ganun.
Oh.
Ganun.
<laughs> Nakita nyo naman, oh. Ayan, oh. Batang yan.